Mega mega love shoutout po at eto, gumawa po lang ng video ulit si Kuya Au kahit po nasa loob ng bahay. Ayan, pinapasalamatan po ulit natin yung isang ate na taga Singapore at isang mami na taga Singapore din po. Sana'y maging magkaibigan din po kayo. Magkakilala po kayo dyan sa bansang Singapore. Ayan, kahit po nasa loob po tayo ng bahay, nakagawa po tayo ng pagmamahal. At doon po sa nag-share ng blessing through GCash, maraming maraming salamat po. At naniniwala po kayo sa biyahe pagmamahal po natin na ginagawa. At ako po, ang tuloy po si Kuya Au. Ayun, pasalamatan, nakapagpasalamat na pala. Ayan, ikwento ko lang po sa inyo, kani-kanina lang, doon po sa isang tatay na naging supporter ng isang small YouTuber na katulad po natin. Hindi ko na po babanggitin yung pangalan niya, pero isang tatay po na batay po sa aking napanood at ngayon ay manonood po natin siya, nagsusupport po sa atin, sa mga kaibigan natin, nakikita natin siyang umiikot. Isang mabait po na ama at ginawa ang lahat po sa kanyang mga anak. Pero dumating ang, ika nga'y, hindi naman problema or pagsubok. Pagsubok na parang delubyo na dumating po sa buhay po nilang pamilya. Magkape po muna tayo. At siya po yung pinasaya po natin ngayon-ngayon lang. Doon po sa small YouTuber na katulad natin na tinulungan po siya, niyakap siya, kinaibigan siya, at bukod sa kinaibigan, eh, nakatulong daw po, tumatanaw ng utang na loob. Nakatulong naman daw po ng, ika nga'y maliit malaki, pagtulong, utang na loob po yan, di ba? Tumatanaw naman po yung isang ama na ng utang na loob sa kanya, pero nilait-lait niya, pinagmumura niya, pinangalanan niya. Tapos ayun, napanood po natin na sobrang parang hindi naman tayo nakikipag-away, pero bakit ganoon? Na charity po yung gusto niya sa channel niya, sa grupo niya. Meron bang charity na hindi naman po kalakihan yung ginawa mong tulong? Sabi ko nga po, maliit man na tulong, malaking tulong, ang importante galing po sa puso, di ba? Pero napanood po natin siya na talagang nilait-lait niya yung mga taong tinulungan niya. Di ba? Parang hindi naman po sa ano, Lalo sa katulad ko, di ba? Nakaka-receive din po ako ng tulong pero kung lalaitin po tayo, sobrang sakit nun. Lalo na po sa mga senior citizen na isang ama na gustong magtrabaho pero hindi na kaya kasi nasa ustong gulang na sila. Nasa edad na po sila. At siguradong wala naman na rin pong tatanggap dahil lagpas na sa senior. Kaya yun, doon sa isang tatay po na pinagikasan natin, tuloy lang ng pagmamahal si Kuya Au. Sabi ko nga, minsan nakakasahod si Kuya Au, minsan hindi. Pero nakalaan na po sa mga beneficiary po nating natutulungan. Pero ganun pa man po, itong may mga ate, may mga mami po tayo na talagang natutuwa po sa ginagawa natin at may mga sir at may mga kuya tayo po na nagsusuport din po sa atin na talagang, Kuya Au, pagpatuloy mo yan. Hanggat nakakaluwag-luwag tayong lahat, gagawin natin yan. Talagang pinararamdam po nila yung ginintuang puso sa biyahe pagmamahal po natin. Wala man, hindi man tayo tulad po ng iba na may mga grupo, may mga iniipon-ipon, hindi tayo ganoon. Basta sa atin po, kung sino po yung may ginintuang puso, pak na pak po sa biyahe pagmamahal. Kaya doon sa tatay po na pinasaya po natin kanina, noon nababanggit ko lang sa live na tatay, sana umabot sa lugar po ninyo or sana po maiparamdam namin kasama ang mga ate, mga mami na yung biyahe pagmamahal, ako po yung pinakatulay dahil si Kuya Au po ang tulay ng biyahe pagmamahal na nare-receive po natin na blessing sa iba't ibang panig po ng mundo. Mapakulay man yan, mapaghikas man yan, o mabangko man po yan. Kaya maraming maraming salamat po. Kahit po na nasa loob ako ng bahay, makakagawa tayo ng dalawang biyahe pagmamahal. Yung isa po eh nasa tabing dagat, mga batang-bata po na nagkaroon ng pamilya. Ayun, nakapag-video po tayo, nakapagpasalamat naman po ako. Pero gusto ko sanang habaan yung mga sasabihin ko, yung isang ama na pinagmumumura ng small YouTuber na nagmamagaling na akala mo kung sinong magaling na tao. Ang gusto ng grupo ata nila eh siya pa ang founder. Ang gusto po nila eh charity. Opo, nandoon na po yung pagtulong nila. Nagcha-charity sila. Pero bakit kailangan na nung hindi mo na mahawakan sa leeg yung tinulungan mo? Or hindi naman ganun kalaki yung itinulong mo rin po. Pero yung pagmumurahin mo na papangalanan mo sila, hindi part ng pagcha-charity po yun. Kundi part na pagpapapogi, pagpapaganda yung ginawa mo.
At maraming nagpapatotoo din po na yung itinulong mo sa mga taong iyon, hindi nanggaling po sa sariling bulsa mo, kundi galing po sa mga kagrupo mo. Doon po sa mga nag-share ng blessing sa grupo niya, wala po kayong kasalanan, kundi <clears throat> sumunod lang kayo sa patakaran po ng grupo ninyo. Pero may channel po kayo. Kung organic man po kayo na nag-share ng blessing, wala po kayo, gagabayan pa rin po kayo ng Lord. Makaka-receive pa rin po kayo ng, dahil marami pong tumutulong, gaya po ng tumutulong kay Kuya Au na sila na ang mag-share ng blessing, sila pa hihingi ng pasyensya na Kuya Au, pagpasensyahan mo na to. Sabi ko nga po, maliit man o malaki, basta galing sa puso, pak na pak po yan sa ating amang nasa langit. Siyempre po, pag napagsama-sama po natin yan, maliit man o malaki, magiging malaking pagmamahal po yan. Hindi man po tayo katulad ng iba na boom na boom pagka nag-share ng blessing. Kasi sila magagaling, di ba? Tsaka isa pa, magagaling, matatalino po sila. <clears throat> Yun ang wala po sa atin, ay sa akin. <clears throat> Kumakatipil na lalamunan ko. Higop muna ng kape. Dahil hindi ko po inuna yung, eka nga po, sabi nila dapat una daw yung utak bago puso. Yun na nga po, wala akong katalinuhan, pero may puso naman po ako. Kaya ang inuuna ko po, puso. Na kahit papano po, nakakakilala po tayo ng tao. Maraming tao po na may mga gininto ang puso. Halos, sabi ko nga po, hindi po ako nangarap maging YouTuber. Isa akong manonood ng mga malalaking channel, lalo na yung mga nagcha-charity. Isa po ako nagko-comment dyan noon na talagang pinapalakpakan ko po sila. <clears throat> Pero nakarating po tayo na nagkaroon tayo ng subscriber, nagkaroon po ng watch hour, na monetize, nagkaroon ng $1. Sa tulong po yan ng mga kaibigan. Yung magmula sa banana, sa watch hour, sa cellphone na dating pinanlalive ko, hanggang ngayon po gumagana pa naman siya pero malapit nang ma-overuse. Kay Ate Rian po galing yon. Tapos po kay Ma'am Dabing nag-sponsor din sa atin. Inutos niya sa ibang tao pero sumablay. Pero ngayon, sa mga ID po na yan, sa bank account na yan, tulong din po ng kaibigan. Tapos, yun, nung unang sahod po natin, doon ko po na naramdaman na kaya sabi nung mga lolo't lola ko, wala man na sila, yung ibang tao na wala na rin sila, pumanaw na.
Na kaya ka binigyan ng second life, Kuya Au, baka may gagawin ka pa. Ito nga po, ang sarap sa pakiramdam na yung pagtitiwala po ng mga ate, mga mami, mga sir, mga kuya, eh, hanggang ngayon po ginagawa po natin. Kaya maraming maraming salamat po. Hindi ko po ito magagawa kung wala po kayo. Kaya kung pansin niyo po, halos hindi na ako natutulog, pero happy po ako. Awa naman ng Lord, wala po akong ibang sakit, kundi kapirasong sugat lang. Sana mapagaling ko para magtuloy-tuloy ito. Itong ala akong iindahin. Wala man siyang pakiramdam pero may sugat. Yun kasi yung sa mga katulad namin, yun yung isa sa mga mahirap sa amin na hindi namin nararamdaman na infection kami. Pero ganun pa man, hindi hahayaan ng Lord na magkasakit ako. Kaya pagpapatuloy ko po yung biyahe pagmamahal po natin sa tulong po ng mga ate, mga mami, mga daddy, mga kuya, mga sir, at sa ating mga nanonood. Kaya yun po, hindi naman po gumawa ako ng video para ipagyabang yung ginawa po natin. Gusto ko lang pong ipagwagaywayan yung puso po na nagniningning sa kabila man po ng hindi naman po sila mayaman, hindi po naman sila, galing sila sa hirap pero hindi naman sila mayaman, pero nasa puso po nila yung gininto ang puso. Bagamat alam niyo naman po ng lahat ang pagiging isang OFW o yung kahit sa bansang time is gold. Kung hindi ka po kikilos, hindi ka po, dugot pawis din po ang puhunan. Lalo po sa time is gold, sabi lang po nila na dollar ang kita, pero kung dadaing lang din po yung mga taga time is gold, talagang nahihirapan po sila. At sobrang lungkot ng buhay nila. At doon naman po sa mga OFW, halos araw-gabi nag-iiskoba, nagluluto. Pero andyan pa rin sila. Nagagawa pa rin po nilang gumawa ng kabutihan. Kaya po maraming maraming salamat po sa mga taong may gininto ang puso. Mag-ingat palagi, ingat palagi. At syempre, huwag kakalimutan yung Lord. Ika nga po sa lahat ng ginagawa natin sa bawat oras, minuto, segundo, araw, linggo, buwan, taon, eh nakikita po ng ating Lord habang gumagalaw po tayo dito sa ibabaw ng lupa, kahit nakaratay ka na lang hanggat humihinga ka, na nakikita po tayo ng ating Amang nasa langit. Kaya ano lang po, maging ipagpatuloy po yung kung ano yung laman po ng inyong puso, pagpatuloy po. Wag po tayong papadaig Sa bagay, lahat naman tayo may isip kasi sa may mata, may bibig, may pang-amoy, may pandinig. Marami pong tao na tao naman talaga, pero mas lamang yung utak. Di po katulad natin na tulad ni Kuya Au, aminado, isa akong BOBO, pero malaki po, kaya ko pong ipagwagaywayan din yung nararamdaman ng puso ko. Kontento na po ako doon sa salitang salamat. Kontento na po ako na ako po yung tulay ng inyong pagmamahal. Kontento na rin po ako na sabi ko nga po, kahit ko konti po tayo, kahit wala namang views, yung importante po may taong naniniwala. Siguro darating din po yung time, darating din yung maaaring mangyari, maaaring hindi. Yung talagang may manood po sa atin para hindi man po dun po sa mga nag-i-sponsor, nagpapalipad, nagpapa-GCash. Malay po natin kung sa talagang may manonood kay Kuya Au. Malay nyo sa isa sa mga kabarangay ninyo, isa sa mga kapitbahay po ninyo, yung mapaabutan po natin ng biyahe pagmamahal. Di ba? Ano po yon, hindi para sa akin, hindi para sa ikakaunlad ko, hindi po. Kung talagang may manunood po sa atin, siguro, tulad po ngayon, ala tayong viewers, pero nasa loob po tayo ng bahay, nakagawa tayo ng kabutihan sa pagmamahal po ng isang mami at saka pagmamahal po ng isang ate. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At sabi sa marami naman din po nagsasabi at isa rin paniniwala po ni Kuya Au, ang buhay po ng tao eh hindi po maigsi lang, hindi po panghabang buhay. Siguro makontento na po tayo sa kung mawawala man tayo po dito sa ibabaw ng lupa, like ni Kuya Au. Ako, kontento na po ako na nakilala ko yung mga taong may gininto ang puso. At kahit papano po makakapag-iwan ng isang kwento, di ba? At siguro, sabi nga sa Biblia, pag namatay po ang tao, hindi naman po daw, oo, mabubulok yung ating katawan lupa. Hindi naman tayo agad pupunta sa impyerno. Kundi, darating po tayo sa paghuhukom ng ating Panginoon. Babalik yung ating pakiramdam, yung katawan lupa po natin, mabubuo ulit. Tsaka po pag nabuo na po yon at hahatulan na tayo sa ginawa po natin. Kaya po sabi nga po sa Biblia din, na yung pag dumating tayo sa paghuhukom ng ating Ama, makakaramdam din tayo ng uhaw, ng init, ng sakit, ng pagod, pero hindi daw po tayo yung ating pangalawang buhay na yon, eh, hindi na po natin Hindi po daw po tayo mamamatay. Kaya kayo po may mga gininto ang puso, pagpatuloy niyo po yan. Magkita-kita po tayo doon sa kaharian ng langit. Halos kompleto rin daw po yung ating pakiramdam nun. Sasaya, lahat. Parang normal na tao din. Kaya matakot po tayo na kung totoo man po yung nasa aklat ng ika nga po ng Biblia, sobrang hirap sa impyerno. Kasi makakaramdam tayo ng uhaw, gutom, sakit, kirot, pero hindi tayo mamamatay, yung ating kaluluwa siguro. Kaya siguro magpapasalamat ulit ako. Humahaba na yung kwentuhan. Doon po sa kay tatay na full support. Yan, move on na tayo. Siguro pag pinaringgan pa kayo, isa na po si Kuya Au. Kung uulitin niya po yung ginawang pambabalahura sa inyo, isa po si Kuya Au na sasagot sa mga banat po niya. At doon naman po sa grupo mo, charity-charityhan, ano po, ikaw ang founder, yung kagrupo mo, wag mong hikayatin sa mga maling paniniwala. Wag mo silang hayaan na mapahamak dahil ikaw yung founder. Wag mong hayaan na katulad ng paniniwala mo yung maging paniniwala nila. Pati sila magkakasala dahil sa'yo. Ikaw ang founder, ikaw ang leader. Dapat ang leader eh isa sa mga pinamamarisan, isa sa mga kinabibiliban, or isa sa mga nagtuturo para makilala ang Lord. Hindi yung hihikayatin mo yung manonood mo para ipakita mo yung katapangan mo, pagmumura mo, ipakita mo yung panunumbat mo sa kapwa. Hindi po tama yun. Bilang isang leader ka ng grupo mo, ikaw ang leader, ikaw ang, di ba? Parang ano lang din yan, parang sa gobyerno, di ba? <laughs> Nadamay pati yung gobyerno. Siguro papaalam na po tayo at Tatay E, hindi man po nangangako yung ating mga mami, mga ate, mga kuya, mga sir. Hayaan mo kung sakali pong magtutuloy-tuloy yung mga nagsishare ng blessing. Etong si Tatay E, hindi lang po ito yung una at hindi rin po ito yung huli. Mapapansin nyo naman po sa channel natin kung talagang gagalaw yung channel ni Kuya Au.
Pagpapatuloy po natin ito. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. At pagpalain po kayo ng Lord. Idamay na si Kuya Au. <laughs> Maraming salamat po mga mami, mga ate, mga kuya, mga sir, at sa mga napapadaan po na nagpapakulay sa live po natin. At sa lahat, marami po salamat at sa manonood. Sana masuportahan po ng hindi lang po tayo ang makapagsuporta sa ginagawa nating biyahe pagmamahal. Sana mapansin din po ng mga ibang tao o mga kapitbahay dito sa ating o sa bansang Pilipinas. Mapansin po yung ginagawa po nating biyahe pagmamahal. Basta po ang laging isipin, kung nalulungkot, may problema, may pagsubok man yan, or may karamdaman man tayo, Lord ang una nating isipin. Sa Lord tayo agad humiling. Kaya po, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!